Okay, mga kamamba. Ngayon po ay maglilinis tayo ng throttle body ng Suzuki Burgman. Bali, inalis ko na po ang tornilyo. Dadalawang tornilyo naman yan. Isa dito sa kanyang manifold at saka dito sa parteng baba. Dalawa lang yan. Inalis na rin natin. Tapos, itong kanyang throttle cable, siguro naman ay kayang-kaya na natin tanggalin, kaya inalis ko na rin. Okay? At saka ito, mga kamamba, inalis ko na rin siya. Dito siya nakakabit. Dito, yan. Inalis ko na rin para matanggal natin itong kanyang throttle body. Ito ay nakakabit dito. Huhugutin din lang natin. Yan. Ganyan lang kasimple ang pagkakalas ng ating throttle body. Ngayon, kung makikita natin, yan, napakadumi. Kaya talagang kailangan na siya linisin. Gasolina lang ang ating gagamitin na paglilinis, tsaka paintbrush. Yan. Okay, gamit po ang paintbrush, linisin natin dahil kitang-kita naman natin yung itim. Okay? Dahil wala tayong throttle body cleaning, pwede na rin itong gasolina. Basta yung mga mabibilis matuyo, pwede natin gamitin na panglinis. Yan. Ito ay napakasila nito, kaya kailangan talagang lagi itong malinis. Oh. Napakadaling linisin, mga kamamba. Oh. Tanggal na agad yung mga langis-langis. Hindi na tayo gagastos ng throttle body cleaning. Ngayon itong kabila, ano din gawin natin. Sawsaw din natin yung brush, paikot-ikutin. Yan, linis na linis na. At importante, bubugahan natin ng hangin. Kukunin natin ang ating panghangin. Okay. Bugahan natin ng hangin mga kamamba para siguradong talsik yung mga dumi-dumi. Saka itong mismong katawan, idamay na rin natin. Siyempre, para makita naman na malinis-linis. Ating bubugahan ng hangin para Yan, ganyan lang kasimple mga kamamba maglinis ng throttle body ng Suzuki Burgman. Ngayon, dadamay na rin natin itong kanyang IEC. Tingnan natin kung may dumi na rin. Philip screw lang. Isa lang naman ang ating tatanggalin dito. Lang. At huwag na natin gagalawin yung pagkakaikot para hindi bumago ang kanyang timing. Yan. Kung ano yung tinanggal, ganoon din natin ibabalik. Pilitin natin na wag nang mabago yung ikot na rin. Dahil baka mabago ang kanyang timing. Ayan. Ayan. Ganyan lang. Tapos bugahan din natin ang hangin. Ayan. Tapos siyempre, aring kanyang pinagsuotan. Kitang-kita naman yung dumi. Kung makikita ninyo mga kamamba, yan. Sawsaw din natin itong ating paintbrush. Dahil wala tayong pang-spray na ano, yung throttle body cleaning. Tsaga tayo rito. Sabay buga ng hangin. Yan. Linis na linis na. Ha? Sabay, kung ano yung pisto no ating kinalas, ganon din ang pwesto sa pagkakabit. Yan. Okay. Balik natin yung kanyang lock. Ito, kanyang screw bolt. Okay. Higpit natin mga kamamba. Okay. Ganyan lang. Maglinis ng throttle body. Yan.